Naisipan kong ilipat na sila sa mas malaking lalagyan. What's up guys? For today's video nga pala ay samahan nyo nga akong mag-transfer ng mga glodanios fry sa mas malaking lalagyan or tank ba to? Ayan. So dito na natin sila papalakihin. Ito yung magiging grow out tank nila. Sobrang dami nito. So bale, ito pala yung fry ng neon green glodanios longfin. Mga longfin to guys. Yung green. Tapos yung iba naman dyan is yung leopard pink na danios. Okay, so napansin ko kasi is meron ng nilaki yung mga fry ng danios ko. Kaya yun, naisipan kong ilipat na sila sa mas malaking lalagyan. Ayan sila guys eh. And finally nga guys, ayun, na-transfer ko na lahat ng fry ng glodanios ko dito sa kanilang bagong lalagyan. Sobrang dami niyan guys. Pero mas marami yung leopard pink kesa sa green danios ko dito. So wait na lang natin yan lumaki. Pero yun, madami pa ako dito available na danios. So ito yung mga nauna kong na-breed na danios. Malalaki na nga sila guys. Tapos ito na yung sumunod. Malalaki na rin yan. Tapos meron pa ako dito doon sa 10 gallon tank. So sa mga naghahanap nga dyan ng bonsai, ayun, meron pa tayo dito. So, kasya yan sa 5 gallon and 2.5 gallon. Sa pang beta pwede yan. And yung monster fish nga natin dito na flower horn, ayan, available pa din. And itong spotted alligator gar.